Good morning mga kapatid. Ito na naman ako, kakain ng tanghalian. Sandali, ilaw ko lang yung ano kasi hindi ako na ano, nag-iikot siya. Kakain na naman tayo. Ban tayo karuba. Siya tayo ti, eto, karahay. Hindi ko na hiniwa-hiwa. Chicken. Chicken joy mga kapatid. And then may lettuce tayo. Uh, may pipino tayo, cucumber. Saka ito, panghalo sa cucumber. Uh, may papaya. Nagtataka kayo kung bakit marami. Lagi akong may papaya. Libre pa akong papaya sa amin. Tanim ni nanay. May sauce ako, may sili mga kapatid. Oh. Malalaki yung sili. May buko din ako. Mga tayo, awan ti rice ko. Kasi ayaw ko mag-rice. Ito. I-ano natin ito. Kasi malambot ko. Ito malambot ko. Kasi lalagay natin ito. Ha? Chicken. May mga kapatid. Hindi ko na kakainin.
Mm. Nagkain na si Mami. Mami, doon ka na, bebe. Doon ka na. Namimihasa ka na, ha? Mm, dati ko. Mm. Mm. Tapos, asam. Ano ko siya? Ano siya? Mm. Na, bebe. Bebe, ako, Mami. Sarap. Sorry. Doon ka na doon. Papaya. Desert. Mm. Okay. Shout out sa mga star sender ko. Thank you ng marami mga ma'am. Sa mga nagsisend ng star sa akin, thank you ng marami. Thank you sa mga viewers ko, sa mga nag-heart, sa mga sharings ko, sa mga commenters ko. Thank you, thank you ng marami mga kapatid.